Hello, magandang araw. Welcome to my YouTube channel. Mga idol, meron naman tayong ginagawa ngayon na medium size na videoke. Yung mga idol, ang speaker nito mga idol is dalawang DJs, dalawang D8. Ngayon mga idol, dati ang gamit kong amplifier is yung manipis na lexing. Ngayon mga idol, hindi kasya yun mga idol, yung manipis, kaya nakatagilid siya ngayon. Ngayon mga idol, dinagdagan ko yung laki nito nung medium na videoke ko mga idol. Yan, customized idol na medium videoke. Ngayon, dinagdagan ko ulit ng size ng konti para maging magharap yung ampli, nakaharap na yung ampli. Kaya ayun mga idol, oh, saktong-sakto lang oh, sa standard na amplifier mga idol. Oh. Ayan. Sakto lang yung gilid niyan mga idol. Ayan oh, sakto lang. Ayun mga idol, kasya na dito yung standard na size ng amplifier dito sa medium ko mga idol. Pero mas maganda pa rin yung manipis lang idol na lexing meron naman. Kasi ito idol, baka hindi kakayanin yung speaker. Kasi malakas ito idol, itong EB902 mga idol. Kaya mga idol, ang advice ko lang dito na yung pwede na rin yung gamitin yung manipis na yung na lexing para kayang-kaya naman doon yung DJs na speaker na dalawa sa D8. Ngayon idol, kung ito ang gagamitin natin idol, baka hindi yung mabubulyon yung baka masunog yung speaker na yung mga idol dahil malakas din itong EB902. Yan mga idol, ang aking bago ulit na ginagawa na customized medium videoke mga idol. Bali bullet na idol, apat na bullet ng nandito nakabutas ng mga idol at saka dalawang mid-range na D4. Idol, ito naman yung sa dancing light niya. Yan, yung mga idol, malapit na rin ito matapos. Saka mga idol, yung panghuli ko na bubutasin to, yung pang speaker para masukat ko yung speaker niya. Na bibilin yung speaker ng mga idol na class A na may cover. Yung karamihan ginagamit yung idol sa mga speaker, sa mga videoke. Yung tawag doon is sub woofer mga idol, na woofer na speaker na concert class A. Yan mga idol ang ilalagay natin dito. Yan. Okay mga idol, hanggang sa muli, hanggang dito na lang. Mga gandang araw muli sa inyo mga idol.
Subscribe.
Like and share.